Mismong Hindustan Times ang nagbalita na ayon sa kanila, major Arab powers ay tumutulong sa Israel laban sa mga militanteng grupo na sinusuportahan ng Iran, gaya na lang ng militante sa Lebanon na Hezb0llah, Hamas naman sa Gaza at iba pang mga militant group sa Yemen, sa Iraq at Syria. At alam nyo ba, mga kaibigan, na ibinalita ng 700 Club na masaya ang Arab world nang makita nila na ang Hezb0llah ay hindi naman pala malakas gaya ng kanilang iniisip? Nag-ugat din ang information na ito sa nakaraang balita na kung saan na-paralyze ang communication ng Hezb0llah mula sa leaders nito at sa mga member sa pamamagitan lamang ng pagpapasabog ng mga walkie-talkies at pagers, na kung saan marami sa mga members ng Hezb0llah ang sira ang kamay maging ang mga mukha nito dahil sa pagsabog ng mga explosive device na nasa pagers at walkie-talkies. Marami rin sa mga members nito ang nalagas. Mismong magkabilang panig ang nagkumpirma nito. Nangako si Hassan Nasrallah, pinuno ng Hezb0llah, na magbabayad dito ang Israel. Kanilang ipaghihiganti ang mga nasawing members nito at mga sugatan. Pero ang problema, sa likod ng mga pagbabanta ng leader ng Hezb0llah na kanilang ipaghihiganti ito sa Israel, ay inunahan na sila ng Israel. Gumamit agad ng airstrike ang Israel sa Lebanon. Pinulbos ang mga buildings, maging mga rocket launchers ng Hezb0llah ay winasak. Kinumpirma din ng Hezb0llah na sa naturang airstrike ng Israel, napaslang ang isa sa mga top commanders nito na si Ibrahim Akil. At sa mga sunod-sunod na pangyayari sa Lebanon, gumanti na ang Hezb0llah. Nito lamang araw na ito, September 23, 2024, ibinalita ng The Times of Israel na ang Hezb0llah ay nagpalipad ng 85 na rockets. Ito ay mula sa Lebanon papuntang Haifa area. Ito ay nasa northern part of Israel nito lamang Linggo ng umaga. Nagsagawa din ng overnight na pag-atake ang Hezb0llah sa Jezreel Valley. At ang pag-ataking ito ay hindi itinanggi ng kampo ng Hezb0llah. Inamin nila ito at ayon sa kanila, Ito ay isa sa mga pinakamalaking rocket attack ng Hezb0llah sa Israel mula nang magkadigmaan na ang Israel at Hamas noong October 7, 2023. Nagsalita na ang United States of America na sa mga American citizens na nasa Lebanon ay lisanin na ang naturang lugar, sapagkat kung mula noong October 2023 ay merong palitan ng mga pag-atake ang magkabilang grupo. Pero ngayong buwan na ito, ngayong taon na ito, mas napakatindi ng sitwasyon ngayon sa pagitan ng Israel at ng Hezb0llah. Mga matitindi na rin ang ginagawang pag-atake ng Israel sa Lebanon, sa lugar na kung saan naroroon ang Hezb0llah at ang mga imbakan ng mga armas nito. Kung totoo na Israel talaga ang may kagagawan sa pagsabog ng mga pagers at walkie-talkies, talagang napakatindi na ng kanilang mga ginagawa. Hindi kasi inamin hanggang ngayon ng Israel na sila ang may responsibilidad sa pagpapasabog ng mga pagers at walkie-talkies. Pero agad na inakusahan ito ng Hezb0llah at maliban pa riyan, marami ang mga naniniwala na ito ay isa sa mga paraan ng Mossad upang umpisahan ng linisin ang Lebanon. Ayon sa kampo ng Israel, na una na silang umatake sa Lebanon gamit ang airstrike at artillery upang linisin na ang dadaanan ng mga Israeli forces para sa kanilang gagawing ground assault. Libo-libo na ang mga sundalo ng Israel mula sa Gaza pinalipat na sa northern part of Israel bilang paghahanda sa kanilang gagawing ground operation sa Lebanon. Ayon sa report ng The Times of Israel, ang naturang rocket attack ng Hezb0llah sa Israel kahapon ng umaga ng Linggo, merong isang Israelita na teenager ang nasawi, tatlo naman ang sugatan. Ayon sa ulat, ang naturang teenager na nasawi dahil sa rocket attack, nang tumunog na kasi ang mga siren sa kanilang lugar, nag-crash ang sasakyan ng naturang teenager na siyang nagsanhi ng pagkamatay nito. Sa tatlong sugatan na ito, dalawa rito ay 70 years old. Moderate naman ang kanilang kondisyon. Ang isa rito ay 16 years old. Bahagya naman itong nasugatan. At ang tatlong ito ay agad na isinugod sa Haifa's Rambam Medical Center para sa treatment. Ayon sa ulat, isang rocket naman ang tumama sa bahay na nasa Moreset malapit sa Lower Galilee. Nagsanhi ito ng damage at pagkasunog pero walang injuries. Ayon sa Israel, ang mga rockets na pinalipad ng Hezb0llah ay na-intercept ng kanilang Iron Dome Air Defense System.
At ito, mga kaibigan, kinumpirma ng Hezb0llah kung para saan ang kanilang ginawang rocket attack sa Israel. Ayon sa kanila, ito raw ang kanilang ganti dahil sa pagsabog ng mga pagers at walkie-talkies sa kanilang lugar. Umabot na sa 30 sa mga miyembro ng Hezb0llah ang nasawi dahil sa pagsabog ng mga pagers at walkie-talkies. Inakusahan na ng Hezb0llah, Israel daw ang may kagagawan nito kahit wala pa silang ebidensya. Libo-libo naman ang mga sugatan dahil sa pagsabog na ito. Ayon sa isang babae na senior citizen, isang Israelita na nagngangalang Zehava Sofer, ipinaliwanag niya ito sa Channel 12. Kanyang inilahad kung paano siya nakaligtas sa rocket attack ng Hezb0llah. Ayon sa kanya, nasa loob lang daw siya ng kanyang bahay sa Kiryat Bialik nang magsagawa ng direct rocket attack ang Hezb0llah sa kanilang lugar. Iniligtas daw siya ng Diyos. Tinawag nga niya ang kanyang pagkaligtas na miracle. Ayon sa kanya, dinig na dinig daw niya ang mga malalakas na pagsabog habang siya ay nasa loob ng kanyang safe room at nanatili siya doon hanggang sa nagdatingan na ang mga rescue workers. Nilinaw naman ng kampo ng IDF na ang naturang mga pagsabog na binanggit ng isang senior citizen na Israelita, ito pala ay ang pag-intercept ng mga rockets ng Hezb0llah. Lahat daw ng ito ay na-intercept maliban sa isa na talagang dumapo sa bahay sa kanilang lugar. Ang talagang target daw ng Hezb0llah ay ang Israeli Air Force Ramat David Air Base. Ito ay 50 kilometers lamang ang layo mula sa border ng Lebanon. Ayon naman sa Hezb0llah affiliated Al Mayadeen Network na ang rocket na pinalipad ng Hezb0llah ay nagmula sa underground sa Imad Missile Base. Pero nang tanungin ang Israel kung ano ang kanilang gagawin dahil sa rocket attack ng Hezb0llah, ito ang kanilang sinabi: ang IDF ay ipagpapatuloy ang kanilang pag-atake sa Hezb0llah at gagawa sila ng mga malalaking pag-atake.